Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maanghang ang naging sagot ng ina ni Andrea Brillantes na si Belle Brillantes sa basher na kumwestiyon kung paano niya pinalaki ang kanyang anak. "Papano mo kaya pinalaki si Andrea no?" sabi ng basher sa ina ni Andrea. Agad naman itong sinagot ni Belle, at walang kiyemeng sinupalpal ang basher: "Paano? Napagtapos niya sa school ang mga kapatid niya, nakapagpagawa ng bahay, may sariling negosyo. Ikaw, anong ambag mo sa mundo?" Si Andrea ay pinaghihinalaang third party sa hiwalayang Kathniel. Walang mapagbuntungan ng galit ang mga fans. Kahit si Daniel ay hindi nila mabash. Kaya sinalo lahat ni Andrea ang mga panlalait, at damay din ang magulang nito. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.